Hello, hello, hello. Ito naman po tayo. Ganda ng mga, ganda ng mga design dito. Mga design ng mga building, oh. Taas, oh.
Takbo. Ano, sakay na tayo, pre.
Ah, ito, tawid tayo rin, oh. Tawid, tawid. Oh. Ah, okay ba?
Tatawid ka na ba mamaya?
Ah, tawid tayo.
Tawid ka? O, tumawid ka, naka-red light pa, oh. Mahuhuli ka, oh. Punta na, hindi, hindi pwede, gagi.
Wala yan.
Ayan, oh, red light ka, oh. Hindi pwede. Tigas na, oh. Tigasin, tigasin din to. Ito, natatawid-tawid na. Tayo na.
Ah, ganda ng building ito, design, ano.
Ang ganda ng building.
May kasi dito, may, may pa, ay, may fountain pala, eh. Ay, ito, ito, wala na yung fountain, oh. Ito, ah, nandito tayo ngayon sa Al Mustaqbal Street, ha. Sa Al Barsha pa rin to. Ito, pupuntahan natin ito yung dulo. Alam may alamin tayo ro kung ano, ano ba meron sa banda ron. So, ayan, ha, puntahan natin. Babanda ma mahulog ka, pre.
Ah, ito yung Vision Tower. Pagkakala, pagkakala ko meron ano dito yan eh, yung ano, yung fountain eh, may fountain yan eh. Tanda ko to eh. So, sa kotse, pare oh. Ah, Rolls Royce. Rolls Royce, oh. Ganda oh. Phantom. Oh. In-interview rin ako dati dito pare, nung araw. May ay, ano sa akin dito, nung year two thousand twenty-one. Yan, yan, nakikita niyo yung building na yan na glass. Omniat na yan. Diyan, in-interview ko ng isang kumpanya dyan eh. Na,
Uy, dyan din ako na-interview ah.
yan.
Yung sa pa sa ano, sa si uh, ano, personal driver, yung may meron sports car na Ferrari.
Ah, dito.
Yung sinasabi ko sa iyo nung nakaraan, pre.
Ah. Oo.
Diyan ako na-interview sa Omniat.
In-interview rin ako dyan eh, ng isang agency da sa lifeguard. Na hindi ko na matanda kung anong pangalan ng eh, kumpanyang yun. Interview ko dyan. Oh.
Alam mo yung tulay na yan, pre?
Ah.
Yan ang magandang i-video. Kasi nandyan yung kanal.
Hindi naman, hindi naman tayo pwede maglakad dyan eh.
Ayan, pwede. May walk, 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 ano eh, mayroon walk, walk siya eh.
Oh?
Oo.
Pwede ba tayo doon?
Pwede ano, may naglalakad oh.
Para makakuha natin ng views, ano?
Oo, ganda dyan, pre.
Oo nga, no? Sige, sige, punta tayo dyan. Tingnan natin doon.
Ikot mo muna.
Punta tayo hanggat, uh, ito, yan, yung Omnet na yan, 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 yan. In-interview ko dyan. Maganda sa taas. Oh, magbunggo ka na poste. <laughs> Ah, sige, tawid tayo, pre. Al-Amal. Al-Amal. Kitang-kita, kita-kita pa rin yung Khalifa, oh.
Pre, pre. Pre.
O, taon tayo. Ako pre.
Biglang, <laughs> biglang bumalik. Tinatawag kita eh. Yan ang magandang ano, pre. Yan, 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 yan.
Yan. Oo, punta natin yan.
O, tara, tawid tayo.
Basta wala naman dadaan dyan. Eh. Patay po tayo dahil uh, ano, na may nag-cross na masasakyan. Anantara. O nga pala, no, ito na pala yung kanal, ano? Yung binutas. Desierto na ginawang dinevelop, tapos binutas, ginawang kanal. <coughs>
Pre, baka maburahan ka dyan.
Ako puta, ang mahal ng jaywalking, four hundred grams. Sus Mariosep.
O, baka maano ka dyan, ha? Matulog ka.
Ingat ha. Pamadali tayo ng four hundred. Ako po, Diyos ko, laki. Ah, uh, one hundred dollars. Sobra sa one hundred dollars.
Pre, ito pala yung ano, yung rinerentahan, pre.
May bayad yan. Oo, may bayad yan.
Oy, ito yun. Gusto mo magrenta tayo?
Eh, isa lang yan eh.
Ah, isa lang?
Oo.
Hindi, angkas kita.
Huwag na, saka na.
Ganito kabait dito. Walang nagnanakaw niyan. Nandyan lang, nakakalat yung mga yan eh.
Ay, pa, kasi pag ninakaw mo naman yan, pagka kusa na lang hihinto yan. Yaman ng Dubai, ano? Andito na tayo sa tulay para makita natin itong kanal. <coughs> Park Regis Hotel, Business Bay. Takbo ng one twenty yun ah. Mahabol si ano ah. Bilis ah. Takbo ng one twenty. Damac. Damac Real Estate. Ito na yun, ano, no? Ito na yung kanal eh, no?
Hmm, pagtawid mo na yan, ano, Al Quoz area.
Ang kabila niya na Al Quoz na.
Oo.
Ah,
Al Quoz Industrial Area.
industrial area.
Parang mas magandang view sa kabila.
Pares lang yun. Ito kasi, mga ano dyan, mga residential building, mga residence building. Ito naman, uh, mga ano to eh. Ano ba itong kabila na ito? Mga walay din eh.
Yes. Ito yung uh, tinatawag na Dubai Canal. Man-made.
Yan yung Dubai Canal.
Dubai, man-made.
Man-made yan eh. Oh, man-made. Oh.
Bale, ito yung ano, yung tubig na to galing sa uh, Persian, uh, Persian Gulf, sa dagat.
Sa dagat doon, sa kabila. Ayun ang kabila niyan, Jumeirah na yan eh. Uh,
Ito ang uh, tubig na to papunta doon sa sa creek.
creek, oh.
Sa creek yan.
Creek.
Kaya mayroon ano, mayroon taxi ano eh, taxi boat, taxi boat.
Oh, taxi boat.
Kasi nung araw, wala naman yan eh. Disyerto yan. Ay, ito yung tinatawag na kanal, uh, man, man-made na kanal. Ayan yung ano niya, yung sta-, yung tuwa niya. Oh.
Dapat doon pala tayo sa baba.
Meron ba?
Ayun oh. Ayun oh.
O nga no. Pero maganda rin dito, kita-kita mo.
Oh. Ayan yung mga ano, yung ano, uh, building ni ano, building ni Paris.
Siya pa may-ari niyan.
Sila, sila may-ari niyan, Paris Hilton yan.
Paris Hilton. May uh, bilyonaryo pala si Paris Hilton eh, no? Ang laki ng kinita ni Paris Hilton naman sa Charlie's Angel.
Oh, yun ang gusto kong puntahan natin dapat eh. Kanina pinapadiretso tayo. Doon sa kabila, yung tulay na yun.
Paano sa Jumeirah yan?
Ayun, tutok mo yan oh, yung ano, taxi.
Oh,
Yan. Good taxi. Bye-bye. Ayan oh, may nakasakay. Papunta na yan sa ano, sa creek.
sa creek.
Oh.
Ito yung build, uh, hotel ni Hilton, Paris Hilton. Ano, mga building ni Paris Hilton. Ano nung araw, ito, uh, kalsada to, ayan, kalsada yan. Ayan, ang taon yan, ginawa ito, two thousand, two thousand fifteen yata yan eh. Dalawang taon din ginawa ito. Pagkatapos sila, two thousand. Ito yan. Ito pala niya. Ito yun, Yun. Yun. Ayan. Ito ng araw. Sada. So, okay po, hanggang dito na po. Pinuputol ko na po video natin. Salamat!